Yung mga na ano yan, hindi natutunaw. Ang ibang mga umaakyat dito sa bundok, marunong magdala ng pagkain, pero hindi marunong magbaba ng mga kalat. Sana kung kayo pupunta dito, kung meron kayong pinalik na anumang pagkain, basura, ibaba nyo rin. Diba? Konti, malasakit tayo sa kalikasan. At wala namang ibang gagawa nun kundi tayo din mga tao. Pangalagaan natin. Ayan. May taong mga naninigarilyo. Ayan o. Pero marunong maghithit, pero hindi marunong magtapon ng maayos. Ibaba nyo rin. Magbibisyo kayo. Dinala nyo na sa bundok. Ano ba naman yung ibaba nyo na lang yung kalat ninyo? Basta sa mga ganitong kalikasan, sino nagmamalasakit? Siyempre tao din, tayo din. Ibig sabihin, Angela, medyo lumalamang ka na.
Kaya nga ta.
Ang isang pahinga mo, dalawang pahinga nila.
Oo, naabutan natin.
Medyo llamado ka ngayon.
Tayo.
May tubig ka pa ba dyan, Jay?
Meron pa din. Oh, break water.
Dago.